Yo, hello guys! Good morning! Ah, uh, Thursday ngayon, weekend, ay weekdays. And punta tayo sa birthday ni Sir Dante Barba. Happy birthday, Sir Dan! Woo! Ayan guys. Si Kuya Dane Laga pa nag, ano, siya lang yung nagtrangko buong ride. Charis. May konting trangko ako, mga ten seconds. Charot. Ayan. <clears throat>
Hi guys. <laughs>
Oh, bago lang ulit nagbike guys. Charot. Ngayong weekend kasi, ay weekday.
Hindi, thirty point six na average natin. Ay, thirty point eight kanina.
thirty point eight? Wow.
Pero thirty point six na.
Ang bilis mo ko pala.
Pero currently thirty point five na yun, oh.
Paspas ko, si paspas bito.
Ayun. Shout out vlog.
Ayan guys.
Hey, do a ride.
Ah, duo ride ka dyan. Ay, chusera ka. Duo ride. Ayan guys. Medyo hindi pa ako mo okay kasi galing lang din ako sa sakit. Masakit yung lalamunan ko last time. Hindi naman siya tonsillitis. Like, more like sore throat. Kaya, bulin lang namin saglit yung grupo guys. So, para, ano, kasi laspag na kami. Para makadikit. Yo, what is up guys? Nandito na kami sa Cabagan. Ayan, sa Sentro Cabagan na kami. Ayun, nauna na yung kasama ko. Binanatan niya ako dito sa sa dulo na. Ay, ayoko na rin, sumasakit yung tagiliran ko. Bunsol. Hindi ko alam kung kulang ba ako sa tubig. Or yung talagang paghinga ko na lang. Balik din kami agad. Nadaanan namin sila Kap. Ano, Sir Dante. Good morning, sir.
Happy birthday.
Oy, Your Honor, salamat dumating kayo.
<laughs>
Pasensya na sa mga hindi ko naimbitahan kasi I, I cannot recall, Your Honor. <laughs>
Next na, next na.
Parang si ano, salamat na nakarating ka.
Siguro doon nakuha ni Alice Guo yan. Pero sabi, pero sa kanya tinagalog lang yan.
Alis mo.
Nakalimutan ko na.
Pwede pa video, pa video.
Si Alice Guo, baka doon niya nakuha kay ano.
Ay guys, kakain na po ako, Your Honor.
<laughs> Ano yung sa akin? Hindi ko alam kung ano yung sa akin.
Mm, kaldereta. Ay, hindi, kaldereta yun eh.
Kaldereta to. Sa kanya, igado guys.
Igado.
Idago.
Guys, ito ay ano guys, igadog.
Igado.
Guys, ang sarap makikain guys.
Ito, ano to? Katderera. <laughs>
<laughs> Guys, ang sarap makikain. Sarap ng luto nila, Boss Dante dito.
Hmm. Fiesta pala nila dito.
<laughs>
Alam ko birthday. Wala pang five seconds.
Wala ka. Wala ka. <laughs>
Walang makakita.
Wala pang five seconds. Ayun na lang.
<laughs> Kung kasi ang dami mong alam, jobless.
Ah. One.
Mm.
Mm.
Ikaw, sige na, kaya man.
Kalderetang dinosaur. Oh. Sold guys, busog na. Wala pala, nakasarado pala yun. May mabango dito sa kanila guys. Ito pala yun. Ano to? Anong, anong flower to? Mabango siya. Amoyin mo. Mm, di ba mabango siya? Soldier. Magtigil ka tayo kay Sir Dante. Kuwan pala nila guys. It's their fiesta today. Fiesta pala ng Cabagan ngayon. Ewan ko, kailan fiesta namin? Tugay araw. Tapos na ata. Di pa ako nakakapag, ano, gusto ko magperya. Kahit wala na akong pera. Perya, kahit walang pera. Oh! Angas eh.
Sino? Ito, N B B. Your, Your Honor, salamat Your Honor. Pumunta kayo, Your Honor. I cannot recall Your Honor. <laughs>
<laughs> Ayan guys. Thank you po.
Come again!
Oh, come again daw guys. Happy Fiesta po.
Oh, ingat kayo ah.
Yes sir. Ay, oh.
Oh, engineer, engineer, ayan ah.
Ayan. Thank you po.
Boji, Boji, sorry.
Thank you ulit sir ah.
Oh, sige, ingat ah.
Opo sir. Ingat din kayo. Happy Fiesta sir. Naka-off kasi yung <laughs> speed ako guys. Sakit ng tagiliran ko ah. Ang dami ko kasi kinain. Siya lang naghila buong ano namin guys. Ride. So, baka sa susunod, try ko din maghila-hila. Para, para naman, maano ko. Para, kahit papano, lumakas yung chunkers ko. Chunkers. Para lumakas yung trunk, trangkaso. Ha? Trangko. Trangko. Trunk, trunkser ko. Yes. Oh, tapos ang Cabagan namin guys. Medyo natagalan kami kasi kumain pa kami kila Sir Dante. Naparami ata ako ng dami. Kumain pa ako ng salad nila. Sayang kasi eh, masarap yung salad nila. Ayun. Naunsa ako guys. Ay, mali. Mali yung Bisaya. Unsa mani oy. Dili. Dili ko. Dili ko na nakaon. <laughs> Nag nakaon kami sa balay da Sir Dante Barba. Fiesta. Fiesta nila. So, Ah, uh, maayong piyesta. <laughs> At maayong piyesta. Na na naudto nga na piyesta Kinyayo. Ano yan? Eh, Bisaya to Ilocano. Guys, nag dapat matuto tayo nag magbisaya, guys. Ayan. So, magstay lang kami saglit sa may waiting shed. Stay namin sila Kap. Whew! Solid, guys. Solid tong taga-trangko natin. Budol. So, sana mag-ride ng ano, namabalan kabo. Kaso, wala kasi akong kasama, guys. Hindi ako pinapayagan nila daddy pag ano, kami-kami lang. Kailangan may mga iba din akong kasama.